Good day po mga katsay at tsoy, mga kabisdak. Mayroon akong isasabi sa inyo na gawin nyo ito. Ito ay isang teknik na dumami ang followers nyo. Magawa kayo ng reels, mag-upload kayo ng mga videos, at pag mayroong magbabiral sa inyong videos o reels ay kusang dumadami ang inyong followers. At yan ay pinasuggest at ipapakita sa ibang creators na ganong videos na lalo na yung magbabiral at kusang dumadami ang inyong followers. At huwag na yung follow to follow kasi naranasan ko yun eh, lalo na sa mga baguhang bagong creators. Noon, iyan ang uh, ginagawa ko, makig-follow to follow, at minsan ma-restrict ako isa o dalawa o hanggang tatlo. At pag ma-restrict tayo, ang videos natin ay malis visibility, hindi pinapakita at lalong hindi pinasuggest kay Facebook ang ating mga videos. So ito ang technique, magawa kayo ng reels o videos at pag mayroong isang magbabiral, yan ay kusang dumadami ang inyong followers. At ito ang pinaka-the best na technique. At ito ang tunay at totoo kasi ito ay naranasan ko. Dumadami ang followers ko ngayon. At yan, uh, bigyan kayo ng tools kay Facebook na mga ipinaset up nyo. Kasi nagbabiral yung uh, videos mo eh. So yan ang tunay at to. So mga kabisdak, mga katsaychoy, kung nakagusto kayo itong tutorial ko sa inyo, paki-like and share naman para marami ang ating videos na ating papakita sa inyo.